Hi guys, ayan po, paakyat na po kami. Punta po kami sa kay Padre Pio po. Hi guys. Ayun sila. Ay, madilim si Sis Ann, hindi makita. Ayan po guys. Ayan po sila guys. Ayan po guys, nahingal na po sila guys. Ano, baka
Nahapo na nga agad ako eh. Ay, sus.
Inahapo na po siya guys.
<laughs> Dapat pala, dala ko yung tungkod ni Mami.
Ayan guys, kumuha ka guys ng tungkod guys. Ayan po guys oh.
Ah, parang hindi.
Ayan po guys oh.
Tansya-tansya tayo.
Kuha tayo ng panungkod guys kasi may kasamahan tayo na kailangan ng tungkod.
<laughs> Tingnan mo to, oh. Kinuha na ko tungkod daw.
Ah,
Tungkod daw.
Ayun yung isa guys.
Paano ba to? May tungkod na ako.
Yung isa guys, nagtungkod size. Yan po guys.
Tungkod na ako.
Ganun lang po yan guys.
May tungkod na. May awa ang Diyos, makakaakyat din tayo niyan.
Yan.
Yes. Diba?
Hindi minamadali ang pag-akyat dyan, guys. Kailangan dandahan lang, guys. Hindi kailangan magmadali, mga guys.
Take your time.
Take your time. Okay, kailangan mo ng tungkod. Kukuha na rin kita.
Kukuha ka rin ni Sis Rosie.
<laughs> Na maghahanap tayo ng tungkod, guys.
Uy, nakatulong ha, promise.
Another tungkod, guys. Ito, guys. Doon kami po nakatuktok, guys.
Itong nag-gym natin.
Ayan po, guys. Maghahanap. Ayun po iba, guys, oh. Tatlo. Sila, guys. You need tungkod! <laughs> Mamsi, mami, nanay, you want tungkod?
Padre Pio. Ba't wala kayo sa
Kasamahan, guys. Tara guys, continue tayo guys.
Oh, para makaakyat.
Ay, sorry. Hoy, wait. Halika kayo, bumalik tayo.
Why?
Hindi, kailangan natin magsimula doon. Halika kayo. Back to the... Uy, sorry naman. Hindi ko alam na may ganyan pala.
Basahin na lang natin to.
Hindi pwede. Ay, sandali. Antayin niyo ako. Babak ako doon.
O sige, ikaw na magbasa pa.
Hoy, magdasal kayo, may dala pa na lang.
Uy, sandali. Babalik ako doon kasi hindi ko alam na may ganyan. Sorry po. Babalik ako doon. Sorry.
Hindi, ang anuhin mo na lang yung kung